<laughs> Puta, putang na balon. Balon, balon. Nabalon ako, guys. Ah, tignan mo naman, oh. No, ulitin ko po si Verde may hawak ng aso. Eh,
Anong okay Luzon?
Nakalusot, ang dami mo hawak. So yun mga mare, di ba kanina nagpaalam na ako sa inyo? Di pa pala natatapos din yung video natin dahil nagkaroon kami ng trip ulit magpipinsan yung ginagawa namin tuwing season ng mga prutas. Ayan, Monyo TV, kumukuha ng, ang tawag yan?
Durian.
Ha?
Durian.
Durian eh. Tsaka dalandan yan, bobo. <laughs> Durian daw. So ayan oh, tignan nyo, mga lansones.
Wow.
Yan, rambutan. Dami niyan. Bali pupunta kami dito kasi pinayagan kami ng lolo namin, si Lolo Rolly, si Lola Sita na kuha daw kami kasi sobrang dami talaga. Kasi ilang taon siyang hindi namunga yung rambutan, yung lansones, <clears throat> talagang ang tagal. Siguro mga 5 taon din, hindi namunga ng gantong gusto. Pero ngayon, talagang sobrang blessing. Nakakatuwa lang kasi talagang ang dami. Tignan mo, oh. May unggoy na kumakain. <laughs> Tignan mo. Guys, ito na pala yung mga nakuha namin. Meron kami dito lansones. Ito pa lang kasi kaya ganyan lang dahil syempre binibenta din nila yung iba. Tsaka iba, hilaw pa. Kasi yan, rambutan. Nangunguha pa kami. Tapos ito, kakao. Yan, oh. <laughs> Ito yung unggoy namin na nagutom na.
Pao.
<laughs> Oo, dalandan pa. Ano na sila? Guys, sobrang dami talaga ng bunga. Papakita ko sa inyo. Ayan o, yung kada puno. Ayan o, nakikita nyo.
Wow.
Tapos, ito pa. Oh. Tapos, ayun pa. Basta madami pa, promise. May malupit pa dito. Tingnan mo yung lansones. Abot mo ng kamay mo. Oh, di ba? Oh, ito pa oh. Oh, di ba? Kaso ilaw pa yan kasi may berde-berde pa. Kailangan fully yellow siya bago siya ano, kunin para hindi mapakla, matamis. <clears throat> Oh, tingnan mo, ang tibay talaga.
Saan dadalhin po?
Oh, sige, dala mo doon.
Sige, dala na.
<clears throat> Ayan, JJ, oh. Justin J, oh. Nag-e-enjoy.
Lokal.
<laughs> Lokal. Ito pa mga mare, oh, ang dami pa rambutan. Pinapakuha din sa amin yan. Eh, syempre kami naman, masaya na kami sa mga isang plastic na rambutan, dalawang plastic. Kasi, di naman din namin ibebenta, kainin lang sa bahay. Panguuwi lang. Guys, ang daming bunga. Ang daming bunga, bale, aba. Guys, tignan nyo, tignan nyo ha. Yung pinsan kong unggoy. Tignan mo.
Abot kamay ang pangarap.
Oh, tignan mo, oh. Ah.
Ang dami pa, oh. Grabe, ganyan mamunga. Talagang nakakatuwa, promise. Oh. Hindi pa napuputi ng Lolo Rolly yan kasi yung iba berde pa. Pero grabe, tignan mo pa, oh. Talaga, oh.
Ayun pa, ano?
Oh. Meron pa daw silang nakitang hitik na hitik. Bawal namin pitasin kasi syempre, binibenta din ng lolo. Pwede kami humingi, konti lang. Ito pa, oh.
Ha?
Oh. Oh, grabe, oh. Talaga naman. Ah, grabe. Oh, abot na abot ni Gabo eh. Oh. Oh. Grabe, baka dito lang sa amin yan. Baka dito lang sa amin yan. Pitas nga kay JJ.
Uwing ina para.
Huh? Ayan, oh.
Tamang pagkain ng lansones. Na.
<laughs> Kinain pati balat. Sa ulo talaga eh. Oh. Grabe, di ba? Oh, grabe. Kaya kukuha ko na isa. Isa lang. Titikman ko. Isa lang. Ako naman eh, ano lang, tikim-tikim lang. Di rin naman ako sobrang takaw sa ganito. Sakto lang. Kasi nung bata kami talagang sawa. Grabe. Kung mapapansin nyo talagang ano eh, no? Ang daming bunga. Nakakatuwa. Kasi after ilang years, di ba? JJ, ayaw umalis doon, no? Oy! <laughs> Tayo na ubusin niyo ng puno. Grabe. Grabe, oh. Grabe naman talaga. Talagang sobrang blessing yan. Galing kay Lord yan. Galing kay Lord yan. Sobrang nakakatuwa, no? Parno, daming bunga eh.
Minsan lang yan mangyari.
Oo, kasi nung bata tayo, tagal na naulit yan.
Nung nakaraang taon daw, walang bunga.
Ilang taon na wala? Ano to lang?
Ba't dati hindi ba nagbubunga?
Saan, ilang taon wala na? Siguro mga 5 taon din, no? Dito pa kayo nakatira nun eh, no? Grabe, kahit saan ako pumunta, dahil lansones. Yan po. Hmm? Ayun, no? Oh. Iba pa yan, ibang puno yan, ha? Hmm.
Wala akong karet, wala naman sinusungkit.
<laughs> Puta, putang na balon. Balon, balon. Nabalon ako, guys. Ayan, oh, kumukuha si Perdong. Yan po, lo, si Perdi po na kumukuha. Oh, ayun. Wala naman to eh. Tuloy mo, wag ka na mahiya. Go. Kaya pag napanood yung video, si Perdi umiyak ng karet. <laughs> Oh, ang dami, oh. Aso sa mura-mura pa to. Puro green pa eh. Guys, pinatagpuan na naman sila puno, oh. Ina mo. Ay, tumigil. Ah, puro hinog na to. Pisan, oh. Oh. Ah, tignan mo naman, oh. No, ulitin ko po si Perdi may hawak ng karet. <laughs> Oh, ang dami oh. Tignan mo naman.
Kumuha kayo lansones, baka makita kayo.
Grabe. Hindi, sa...
Baka makita kayo nangunguha kayo lansones.
<laughs> Ang dami mo hawak. Ago, tama na, huy.
Hindi po kayo nangunguha ng lansones.
Tama na yan. Okay na yun. Baka tayo mapagalitan, lolo. So yun guys, uuwi na kami. Yan o. Kasama ko si paring Justin.
What's up, gang gang?
<laughs> Uwi na kami dahil nakakuha na kami ng mga prutas. Meron na kaming konting iuwi sa amin sa Manila. So maraming maraming salamat kay Lolo Rolly at kay Lola Sita.
May uwi na ako sa'yo, ma!
Ayan o. <laughs> So yun lang. Thank you.
Peace out.